Hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito tayo sa Naic View para ibida ko sa inyo ang yung Naic View kung gaano kalaki at kadaming bahay. So, ililibot ko kayo dito sa Naic View at para makita ninyo, magkaroon kayo ng idea kung gaano karaming bahay, kung gaano kalapad at kung gaano kalaki itong subdivision na to ng pabahay ng gobyerno. At syempre, umpisa natin dito sa may tulay, papunta. Usually, ito na. <laughs> Kung saan tayo nandun doon. Ayun na yung tulay, oh. Yan lang dyan sa kabila na yan. Tapos, papasok tayo dito, papunta doon. Doon sa kabila, papasukin natin yung mga, kung baga yung mga katulad niyan, papasukin natin yan. Papunta doon, to sa main road na to, papasukin natin yung mga, kung saan nakatayo yung mga pabahay para magka-idea tayo. Magka-idea tayo kung gaano kalaki at kalapad ito nga mga pabahay na to. Ngayon, maganda kasi, ang dami ng mga empleyado na nagtatrabaho dito, parang tuloy-tuloy na yung trabaho. May naglilinis, katulad nila kuya na yan. Parang napakabisi, may nagpipintura, may nagkukumpuni ng mga bahay na, may nagdi-divider. So yun yung tiyempo natin na makikita natin dito sa Naic View. Kumbaga, ngayong taon na to, eh, napaka-busy na ng Naic View. Hinahanda na nila yung bahay para doon sa mga beneficiary na maaring matira o tumira dito sa mga pabahay na ito ng gobyerno, dito sa Naic, Cavite. Okay, halina kayo, sama na kayo ha. Go na tayo, ikot na tayo. So ayan, go na tayo. Ayan, makikita natin, may daanan papunta dito sa kaliwa at sa kanan. Ayun, doon sa kabila na yun, no? So, unahin natin kasi ginagawa pa doon. At yun, si Kuya, yung empleyado rito ay <laughs> panay buldos ng buldos. Doon may ginagawa pa, walang madadaanan. Dito muna tayo sa kaliwa. Ito yung entrance. At una natin papasok ang kanto. Pagpasok natin, makikita natin itong main road na to. No? Tapos, sa bawat gilid niya, may mga daanan papunta doon sa mga kabahayan. Katulad dito, dito sa kaliwa, makikita natin yung bahay. Dito na muna, pupunta muna tayo dito. <laughs> Ayun sila ate dito, <laughs> naglilinis na. Okay, so ito yung unang kanto. Ayan ha. Sama lang kayo para mag-tour tayo dito sa Naic View. At nakakatuwa naman dahil ang dami nang nagtatrabaho ngayon dito, ang dami nang gumagawa. At ito, iikutin natin to, itong buong Naic View. Ito yung ibibida ko sa inyo. <laughs> So ayan, may papunta dun sa kabila at doon parang yung pinaka-istakan ng mga empleyado, mga nagtatrabaho, mga gumagawa ng bahay dito sa Naic View at dito sa kabila nun to. Ayun, dead end na yun dyan. So may ilog na yun dyan, pero may mga bahay pa rin tayo nakikita. Gagawin natin, didiretso tayo dun sa dulo na yun para maipasyal ko kayo ron. Okay?
Huwag kayo mainip ha. Medyo matagal itong pagtutur natin ngayon dito sa Naic View. Ito yung topic natin ngayon. So ayan oh, meron pang hindi pa pinturado pero ang ganda, ganda ng pagkakagawa nila. Ano, shout out dito sa developer nung ano ng Naic View. Ang ganda ng pagkakagawa ng mga bahay nila. Makinis. So another crossing na naman. So ayun, may daanan na tayo papunta doon at dito naman sa kabila, sa kaliwa, dead end na dead, dahil tulay na nga yan, ay ilog, tapos ayun na yung bubahay. Doon naman sa dulo na yon, ayun na yung pinaka-dead end ng kabahayan. O, pasyalan natin para mas makita ninyo. Pero may mga bahay pa. Ito ay dito pa lang, malapit pa lang to sa gate. So ayun, ilog na pala ito <laughs> dito. Ayan, ilog. Ilog na. Dito yung lugar na to. Tapos may mga bahay na doon sa mga residente ng mga taga Kalubkob o papunta na ng Halang. Okay? So halos kasi dugtungan na rin ito papunta doon sa Halang. Itong ano ng Naic View, ang pagitan lang nito ay yung ilog nga na pagkataas-taas. O yan, kakaliwa tayo ngayon dito para makita ninyo kung gaano kalaki at para mapasyalan natin yung Naic View. So ayan oh. Ito mga dadaanan natin mga main road, ayan oh. Tignan nyo kung gaano kalapad yan, kahaba. Ayan si Kuya oh, tuloy-tuloy trabaho. <laughs> At yan, yung mga empleyado pa. Panay pa yung trabaho nila. So ayun, diretso muna tayo dito para makita ninyo. Gandang hapon po. <laughs> Ang daming naglilinis, ang daming gumagawa ngayon dito. At ito na yung pinaka parang hangganan nitong Naic View. Itong dinadaanan natin ay main road na. O, dito muna tayo pumunta para makita ninyo yung lugar dito.
Ay, ito. Oh. So, yan dito. Oh. Kita nyo. Kung nakikita nyo yan dyan, ito na yung dulo ng bahay at yung lugar na yan dyan ay ilog na. Ayun doon sa kabila, oh. At makikita nyo, dahil nasa ilog na nga tayo, itong lugar na to, itong bahay na to, nakikita nyo, nagka-crack na, oh. Ayan, oh. Ang dami ng crack, oh. Kasi doon ay ilog na yan dyan sa gilid na yan. Tapos nakikita nyo yung bahay na yun, oh. Ng mga residente, papunta na yun ng Halang. Malapit na kasi ito sa Halang. Ito yung boundary na lang, itong ilog na to, eh. So pagtawid mo dyan, ayun na yung Halang na lugar o barangay. Kaya makikita nyo may bahay na doon. Okay, so ayun. At iikot pa tayo. Sama lang kayo, ha. Huwag kayong mainip. Dahil gusto ko sa inyong ibida itong Naic View kung gaano kalaki. At kung gaano kaganda itong mga pabahay na to ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. Okay. So ayan sila kuya, tuloy-tuloy yung trabaho. At dito na tayo kasi makikita natin doon sa kabila yun, no. Dead end na rin yun doon. So hangganan na yun ng mga bahay kasi ilog na yan dyan. Kaya ang gagawin natin, iikot tayo dito sa main road na to. Papunta na yan ng, kumbaga ay National Road ng subdivision ng Naic View. <laughs> Ayan. Okay, sama lang ha. Huwag kayong maiinip. <laughs> At nakikita nyo naman yung mga empleyado, tuloy-tuloy ang trabaho, pag-aayos, paglilinis ng Naic View Subdivision. So parang itong taon na to, 2024, eh, ang daming gumagawa at ang daming nangyayari dito sa Naic View. No, na pag-aayos, pag-update. So ayun, yung kabila na yun, no. So yung mga empleyado dito, parang ito yung working area nila. At dito naman sa kabila, ayun, no. Ilog pa rin yan dyan, kaya yung bahay na yan, yung pinaka dead end. O, sige, punta na natin para makita nyo rin. <laughs> O, kakaliwa muna tayo dito para masabi natin talagang inikot natin na lubos-lubos yan. O, ilang minuto kaya natin to bago natin matapos yung pag-iikot dito sa Naic View. So, ayan. Okay, so ayan yung ilog. Kung nakikita nyo.
So pagkatawid mo dyan sa ilog na yan, sa kabila na yan, yan na yung halang. Ewan kung nakikita nyo kasi hindi ko makita gawa ng masilaw kasi yung araw. Tapos itong kainaman dito. Ito yung maganda oh. Na bahay na to dito. Ito na yung dulo. Kasi meron ka pang lupa rito oh. Papunta sa ilog oh. Ang lapad pa nito oh. So hindi na yan tatayuan kasi siyempre pagka tinayo, katulad ng nakikita natin doon isa, na tinayo yung malapit sa ilog, ayun nangyayari, nagkakaroon ng crack kasi siyempre nagkakaroon ng erosion dyan sa mga gilid ng ano ng ilog. Pero ito, wow, ganda. Pwede pa kayo magtanim-tanim dyan, oh. Maaari pa kayo mag-garden. Okay? So ayan, ikot tayo, babalik tayo ha. Pinuntahan na natin ito lahat. Huwag lang kayo magsasawa. Ayan, ikot tayo. Saan na ba yun? Naliligaw na rin ako ah. Ah, ito. Malapit pa lang tayo doon sa main entrance ng Naic View. So ito yung kakaliwa na tayo dito sa yung papasukan natin, kung tawagin lang natin main road lang. Kumbaga, kung saan pwedeng access yung mga kahit four wheels. Kasi doon sa hindi, pwede ka pa maka-access mga motor, pero kasi parang may gutter na. Katulad yung nakikita nyo na yan dito. So, ayan oh. Okay, dito tayo. So, ayan sila kuya. Galing tayo doon. At nasa gitna na tayo. At dito naman sa kabila na to, ayan yung mga kabahay na yan. Mga ilang bahay yan. Mga 20 unit, no? Papunta dun sa dulo. Okay, bilangin natin. Matatawid tayo dito sa kabila na to at bibilangin natin yung unit na to kung ilan. So, ayan. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 20. 20 unit yan. So, ayun. Galing doon sa kabila pa na yun. At ayun <laughs> si, papunta dito sa kabila. Ayun, meron pa doon sa kabila na yun. At yun doon yung papunta ng sa malapit sa may entrance pagpasok natin dito. So bali, 20 unit yan magmula doon sa main road papunta rito sa dulo na to. Tay, magandang hapon. <laughs> So yun, papunta doon. Pupunta naman tayo doon. Ito na yung parang pinakalikod. Pero meron pa yan doon sa kabila na yun doon. Doon sa kabila doon, meron pa. May dadaanan tayo papunta doon sa kabila. Ayun, pupunta tayo doon sa kabila na yun.
Kala ko wala na kayo dito eh. Oo, lagi kami dito, kaso nga lang, park muna kami dito, yun yung ano ko eh. <laughs> Eh, kuya. So ayan, diretso tayo dito. So ayan yung mga empleyado. At teka, nasaan na ba tayo? Okay. So, parang lumunsot na tayo papunta doon. Ito yung papunta sa main road dito sa kabila. So, ayan dyan, no. Bali, umikot na tayo papunta dito. At ito naman yung papunta doon sa extension pa doon. At nagkakaroon ng ipo-ipo ng alikabok <laughs> banda sa dulo. Mamaya, babalik tayo dito. Didiretso na muna tayo doon. Diretso muna tayo doon, ha? Tapos pagbalik na natin dito, dito na tayo pupunta doon sa main road na. Usually main road lahat ng mga dinadaanan natin. Kasi para makaikot tayo. Okay, go na tayo doon. Kung gaano pa kalayo yun. So yung last time, matagal na, last year, nung umikot tayo dito, itong mga to ay mga, tawag doon, skeletal pa. Pero ngayon, ayan, mga buo na. Maganda ng pagkakagawa nila ng bahay. Ang kikinis, oh. Oh, magaling yung developer na gumagawa dito. Maayos at matino yung pagkakagawa ng bahay. Oh, pulido. Teka, pakita ko sa inyo yung drainage kung gaano kalaki. Ah, doon na lang sa kabila, meron din dito eh. Lumampas tayo, ayan. Punta natin yung drainage, kung gaano kalaki ito. So ayan, kikita niyo yung bahay na yan, kabilaan yan. Bali, 15 unit yan. Tapos ito yung drainage ng buong, excuse, mga bahay. Okay, diretso pa tayo doon. Diretso pa tayo doon sa ano, sa dulo na yun, doon sa may nag-iipo-ipong mga alikabok na yun. Naku, patay. Kaya, lakas ng hangin. Okay, sige, pasyal tayo doon. Go tayo. Nakakahiya sa inyo eh. Baka sabihin nyo, <laughs> mag-iinarte kami dahil may alikabok lang. At yan. So, siyempre, ito yung mga kanto na yung main road hanggang doon na parang hangganan na at saka dito sa kabila. Ayun ang Halang. Ayun na yung school oh, ng Halang. Ayun na, kung nakikita nyo na yun doon. Yung kulay green na bubong na yan. School na yan ng Halang. National High School. Pagtawid mo ng ilog dyan, ayan na, school na yan. Okay? So last year, ito, mga skeletal pa itong mga bahay na to. Tsaka itong dinadaanan natin, lupa pa to ngayon, sementado na. At yun.
Shout out sa developer dito sa lugar na to dahil ang ganda ng pagkakagawa nila ng mga bahay dito. Magaling, bravo, palakpakan. Grabe, oh. So mukhang ito na yung hangganan nung pabahay dito, pero makikita nyo dyan sa likod, oh. May lupa pa na bakante yan. So kakaliwa tayo dito. At ayan, ang dami pang, ayan, oh, may mga gumagawa rito. May mga empleyado na nag-aayos at dito, ito mga malalaki pa yung aayusin. Aray ko. Gandang hapon po. So, ayun, at mukhang ito na rin dito yung hangganan. Okay, mukhang hangganan na to dito. At yan dyan, sa ano na yan, ilog na yan. At ayun yung kulay green na bubong na yan, ayan ay National High School ng Halang. So pag ano mo dyan, may main road dyan ng Barangay Halang papunta ng 13, Indang. Basta lusot-lusutan mo yan, papuntang Tagaytay, maaari ka rin makadaan dyan. Tapos ang lusot mo yan, papunta doon sa may Naic, sa may San Roque na. Kaya kung magkakaroon ng daan yan dyan, no? Patawid dyan, napakalapit na para doon sa school ng Halang, National High School. So magiging easy na lang, umalapit na lang sa magiging residente dito sa Naic View. Kung sakasakali, pero makikita nyo parang tatayo nga pa nila ang bahay, oh, kasi parang pinapatag pa nila yung kalupaan. So ganun pa kalaki. Ayun pa si Kuya, tuloy-tuloy pa yung trabaho. At ito, kikita nyo, dire-diretso pa rin ang ayos nila. At yun, makikita nyo kung gaano kalalaki yung bakal na ginamit nila. At saka yung poste, halos anim na poste. No? May poste talaga yung mga bahay na ginawa. At makikita nyo rin, meron silang tawag doon. Sa taas, parang biga ba ang tawag dyan? Ayun, oh, may bakal din, oh, na nilagay yung mga developer o yung mga contractor na gumagawa ng pabahay dito sa Naic, Cavite. Okay, so yun, ikot na tayo, babalik na tayo. At Pero mukhang ang dami pa yun, may sementado pa doon. Parang gagawa pa ng mga bahay doon. Gandang hapon po. <laughs> Ayan, nakikonstruction na muna tayo dito. Ayan, dito tayo lulusot. Okay, so wow, ganda oh. Grabe, ang laki pala talaga nito, lapad. Oh, ususuhin nga natin <laughs> dito. Ayan. So ayan, kikita nyo, yung mayroong parang bigas sa taas, tapos may mga poste talaga sila, yung bawat isang bahay. So tingnan natin kung so mukhang gagawan pa ng bahay kasi makikita nyo, merong kalsada na ginagawa. Tapos dun ay ilog na yan. Asyo na yung school. Okay, balik na tayo. Mukhang <laughs> magpuno na tayo ng alikabok dito. Delikado na, madulas ang daan na. Pero laki, lapad pa, parang napakadami pang gagawing bahay, Diyos me. So, ayan, dito tayo lulusot. Oh, pinapantay pa nila dito, ang lapad pa nito. Daming aso. Tuloy-tuloy ang trabaho. Nandito yung ipo-ipong alikabok. <laughs> Okay, so yan, yung main road na, pabalik na doon sa... Ay, ito na ba yun? Okay, so yun na, ito na nga <laughs> yun. Akala ko naliligaw na rin tayo sa dami ng pinasukan natin.
Okay, yun, no? So, ayun na nga lang, maraming natutuwa sa mga pabahay ng gobyerno at meron din namang hindi kasi isa ang nagiging problema yung hanap buhay o pinagkakakitaan ng mga pamilya o ng mga tao. Ayun isa na sa mga nagiging problema, no? Pero isipin nyo rin, yung mga nagtatrabaho, kumukuha sila ng mga housing sa mga private through Pag-ibig. Kumukuha sila para magkaroon sila ng bahay. Para magkaroon sila ng ganito kagandang bahay. Nagtsatsaga sila, nag-ano sila. At siyempre, kung titingnan nyo rin yung lugar ng mga subdivision, katulad dito, yung ibang subdivision sa mga private, mas masukal pa kumpara dito sa pabahay na to ng gobyerno. Kumbaga talagang kailangan mo rin mag-ano sa transportation. Nagtsatsaga sila, no, na tumira doon sa kinuha nilang bahay sa through Pag-ibig dahil isa nga sa talagang pinakaimportante sa isang pamilya ang bahay. 'Di ba? Kasi kung wala kang bahay, paano mo maitutuguyod ng maayos yung pamilya mo? So yan, dead end na rin dito. At itong diretso na to, papunta na yan doon palabas nitong Naic View. So tago tayo dito muna sa hindi tayo maano ng araw. Hello. So ayun no, sila kuya, dire-diretso yung pagpipintura nila. Okay, so yun. Go na tayo, pabalik doon sa pinanggalingan natin. Dahil ito na yung pinaka dulo ng pabahay na to. Narating na natin yung dulo doon sa kabilang side. At dito rin naman, dulo din sa kabilang <laughs> side na yan. So ito yung main road talaga ng pabahay. At ayan, no, nakikita nyo, tuloy-tuloy na yung trabaho. May mga naglilinis, may nagagawa ng kwarto ng bahay, may nagpipintura, may nagkakarpintero para sa mga pinto. Lahat. So ayun, narinig ko, ayan dito. So ayan, oh.
So ayun na nga ang ating tour dito sa Naic View Subdivision dito sa Calubcob, Naic, Cavite. Ito po'y pabahay ng gobyerno at meron na ngang mangilan-ngilang residente rito na na-relocate na. Ayan, dito sa lugar na to. Nanggaling hong Molino Bacoor. So at yan, tuloy-tuloy pa rin ang pag-aayos nila dahil may mga ililipat na rin. Okay, so yan. Balik na ulit tayo dito sa <laughs> pinanggalingan natin. At ito na yung end natin sa pag-tour natin dito sa Naic View. Lahat yan naikot natin, napuntahan, dinaanan natin na doon yung parang disyerto kung saan lumilipad yung mga alikabok. <laughs> At ayan na. Okay, so yun. Go na tayo. Ayan na yung papunta dyan sa tulay niyan. Papunta ng Cristo Hyacinth at papunta na doon sa Malainen Bago.